Ikaw gay naghahanap ng mainit na mahihigop ngayong naglalamigan na naman ang gabi sa Lipa.
Go.
Abay, masarap na mami ang katapat niyan. Bagos pa partneran pa na ring legit na siopaw na tunay ka namang malaman.
Pa. Tap.
Tapos aring siomay na homemade, sila mismo ang gumagawa, at butche na ang laman ay ube. Kita't ating titimusan ari ngayon din sa Lipa City.
Ari nga pala ang the original Special Siopao and Mami.
Fe's Located are sa may harapan ng Carmel, sa may tapat ng Lipa Grill. Ala, are lagi mong nadadaanan, baka hindi mo lang nakikita at ikay nagmamadali. Are ang kanilang menu.
Yan.
Yan, ilang klase ng siopaw, mami, tapos may butche din tsaka pork siomai. Ayon sa owner, sila daw ay isa sa mga pinakanaunang siopawan at mamihan din sa Lipa.
Sila shop
Ay sila daw ay nagsusupply pa sa mga school noong araw.
is
Sadya ka naman daw paborito are ng mga estudyante noong meriendahin eh. Sila daw ay since 1971 pa. Yan ang tinatawag nating kaldo.
pa. Ay diya nagkakatalo ang mga mami. Iya ay pinakulo ang mga buto-buto na nagbibigay ng lasa sa ating mami. Ari naman ang kanilang sadyang panlaban na siopaw.
Bago.
Bagos are, niluluto na din ang ating butche. Ay bago matimusan, panoorin muna natin na gawin ng ating mami.
Yan.
Yan, binusbos na ang mike. Isasalansan laang diyan ang mga ingredients bagos mamaya ibabantuan na iyan. Ang in-order pala natin ay tag-isa ng beef wonton at chicken wonton.
Ang
Ang pinagkaiba ng simpleng mami at saka ng wonton, eh yung wonton ay may siomai.
yan.
Yan, kita mo ga naman iyan ang lalaki ng chunks ng beef. Bagos lalagyan ng spring onions at syempre crunchy garlic.
Crunchy.
Bagos isusunod na ang homemade siomai saka boiled egg.
Saka at
Kung ang hilig mo'y maanghang, are may chili oil din sa gilid. Yan, kita mo ga naman iyan kaganda. At syempre ari babantuan na ng kaldo.
go.
Kakapaglaway ah.
Tamang
Tamang-tama are kapag kagay ang nabuelo na ang chilly weather din sa Lipa. Tayo'y umorder din na ring butche at na ring extra siomai.
yan na, dumating na.
Ako'y excited sadyang matikman are.
Go.
Gawa ng are lagi kong nadadaanan. Ay kakoy sa isang araw ka sa akin.
Ay bago ngayon
Bagos iyaw, hindi naman natutuloy. Ngayon eh, finally are na rin na nasa harapan ko. Ay kung ikay mahilig sa mami, you know the drill. Pigain ng kalamansi, bubudbuda ng paminta.
bagos eh
Mula nung high school, eh, hilig ko rin maraming paminta kaya are dadami-damihan ko.
bago
Bagos kaunting patis, pangpalasa.
yan
Yan, first bite. Thank you, Lord. Ayos, legit, legit.
fresh tapos dini
Fresh na fresh ang ingredients. Tapos flavorful ang sabaw. Dini naman tayo sa homemade siomai.
ko hindi are di ube
Oh, kasarap. Di tinipid sa laman. Are namang butche ang ating tikman. Di tulad ng iba eh, bidaw ang laman na ring butsing are. Ko ang pagkakalambot at ang sarap, lasang-lasa mo ang ube.
are ang kanilang abay
Are, ang sadyang panlaban. Legit na siopaw. Abay, sa kasarapan niyan, sadya kami nag-take out pa.
legit
Legit are, ako hindi mapapahiya din eh.
busog ay
Busog na naman din eh. Ayos na ayos, pwedeng pang almusal, pwede ring merienda, pwede rin sa gabi, pampainit ng tiyan.
pwede nasa ay
Sa Food Panda din pala sila. Siya, ano pang hinihintay mo?
tikme kung napapaibig.